KINBEN Book five, Chapter twenty-two. Hindi naging maganda para sa Calapan City team ang simula ng ikalawang quarter. Una ay dahil sa biglaang injury accident na nangyari kay Larry at ang ikalawa naman ay ang pagkakaroon agad ni Mendez ng dalawang fouls sa unang dalawang minuto pa lang ng kanyang paglalaro. Ano ang masasabi mo sa nangyari? Mahinang tanong nga kaagad ni Maki na napatingin kay Ricky na parang medyo na-frustrate sa nangyari. Parang ang daya kuya ng nangyari. Pakiramdam ko ay hindi dapat ako natawagan ng dalawang fouls kanina. Wika naman ni Ricky na napatingin sa loob ng court. Ang bola nga ay kasalukuyang nasa possession ng Mangyans. Hindi lang iyan ang pwede mong maranasan. Hindi mo alam ang ugali ng mga makakalaban natin. Huwag kang maging kampante at huwag kang maging mabait masyado sa kanila. Ngayon mo maiisip na ibang mga players na ang kakalabanin natin. Wala na tayo sa Oriental Mindoro. Dapat ay alerto ka palagi sa gagawin ng kalaban. Dagdag pa nga ni Maki habang nakatingin sa biglaang screen na ibinigay ni Gamboa kay Gomez. Dahil nga roon ay biglang nakalusot ito sa depensa ni Mover at kasunod noon ay ang isang biglaang bounce pass na ginawa ni Gomez papunta sa bigla na lang nagkat na si Gamboa. Sanay na sanay maglaro ang dalawang iyan at parang matagal na silang magkasama. Wika nga ni Maki at nakapuntos nga ang kanilang kalaban dahil sa tira ni Julius Gamboa. Tumango naman si Ricky at ito nga ang napansin niya sa dalawang iyon. Parang alam na alam na raw ng isa't isa ang kanilang gagawin. May mga pagkakataon nga kanina na walang tingi ng pasa pa ang ginagawa ni Gomez papunta kay Gamboa. Kailangan nating masira ang galawan nila. Mahihirapan tayo nito kung sasabayan pa sila ni Kyle ng magandang galawan. Baka sa second half magpakitang gilas ang isang iyon. At iyon ang hinihintay ko. Wika pa nga ni Maki at makikita naman ang agawan ng rebound sa ilalim ng basket nang magmintis ang jump shot na pinakawalan ni Sanchez sa harapan ni Gamboa. Nakuha naman ni Tristan ang offensive rebound kaso nang tumalo na siya para itira ang bola ay nablock siya ni Lazaro mula sa kanyang likuran na ikinacheer ng mga nasa bench ng Mangyans. Isa sa magaling kong blocker iyang si Roel. At dahil nasa painted area kayo ay malaki ang chance na magawa niya iyan. Wika nga ni Coach Darwin nang ngising-ngisi sa depensa ng kanyang mga manlalaro. Tumapo naman ang bola at dito na nga ito hinabol ni Baron bago lumabas sa guhit ng court. Kaso nang makukuha na niya iyon ay biglang lumitaw si Gamboa na naging dahilan upang magkabanggaan silang dalawa.
Napaseryoso naman si Baron nang maramdamang may kasamang paniniko ang nangyaring iyon. Si, si Raulo ang isang ito ah. Patulan mo ako, may paglalagyan kasi meron. Biglang wika naman ni Gamboa at ang bola nga ay dumiretso na palabas ng court. Ang nangyaring iyon ay hindi nakita ng referee dahil ang pinakamalapit dito ay bigla na lang naharangan ni Gomez na para bang nagkataon lang. Mula naman sa bench ng Oxy ay makikitang seryoso lang na pinagmamasdan ni Kyle Lastimosa sina Gomez at Gamboa. Ang totoo nga, akala niya ay mahinang team ang Mangyans kaya dito siya nagpunta. Kaso, nang makalaban nila sa exhibition game ang Oriental Mindoro ay may napagtanto siya sa dalawang iyon. May gulang style maglaro ang dalawa at magaling mang-asar ng kalaban. Parang mas animal silang maglaro kapag hindi taga Occidental Mindoro ang kanilang kalaban. May naikwento nga sa kanya ang coach niya na may isa pa silang laro na ang kalaban nila ay ang isang local team ng isang bayan sa Laguna. Kaso, nagkagulo ang larong iyon dahil naasar sa G G Brothers ang mga kalaban nila. Hindi natapos ang game nila sa Laguna at ang nangyari ay tumakas na lang sila dahil biglang inupakan ni Gamboa at Gomez ang ace player ng nakalaban nilang team. Nangyari iyon nang ipahinto na ng kalaban nilang team ang laro at doon na nga nagsimula ang gulo na inaasahan na rin naman ni Coach Darwin dahil noong hindi pa naglalaro ng basketball ang dalawang ito ay may tinatago ng gulang ang mga ito. Mga dating basagulero sa Mamburao ang dalawang iyan. Hindi ko nga akalain na sa likod ng parang masayahin at palakaibigan nilang approach sa iba ay may tinatago silang kulo. At ayaw kong mangyari iyon dito sa Mimaropa League dahil malaking gulo ito. Naalala pa nga ni Kyle ang sinabing iyon sa kanya ni Coach Darwin nang magkausap silang dalawa. Ito nga rin ang dahilan kung bakit walang kinikilalang team captain ang kanilang team. Gusto ni Coach ay siya na lang ang magmamando sa kanyang mga players, lalo na kina Gamboa at Gomez na parang tropa-tropa kung ituring niya kapag wala sila sa loob ng court. Good luck sa team mo, Maki. Nasabi na nga lang ni Kyle sa sarili. Mula naman sa pwesto ng Ormin team ay makikita nga ang seryosong pagtingin ni Henrik kina Gomez at Gamboa. Kagaya ng laro natin sa Pinamalayan, hindi na talaga maganda ang kutob ko sa dalawang iyan. Kamuntikan ko ng patulan ng kagulangan nila kaso nagtimpi ako kasi gusto kong maging maayos ang laro ko. Tagasira sila ng laro ng kalaban at delikado lalo ang team nila kapag nagsimula ng magpakitang gilas si Lastimosa. Dagdag pa nga ni Ramirez na kinaseryoso naman ang katabi niyang si Jeric. Pero may Romero ang Calapan, may Mendez pa, at magagaling din ang mga players na kasama ng dalawa. Sabi naman ni Jeric na kinatango ni Henrik.
Baka nakakalimutan mo, Mimaropa League ito. Hindi na ito Provincial League. Kahit sa team natin, may kanya-kanyang role ang bawat isa at walang tapon sa lineup. Lahat ng teams na kasali rito ay magagaling, kaya hindi tayo pwedeng magpakakampante. Lalo pat parang preparation na rin natin ito para sa Maharlika League. Seryosong winika ni Ramirez at ipinagpatuloy na nga niya ang panonood. Sa Calapan nga muli ang possession at pagkasambot ni Mover sa bola ay isang quick pass ang kanyang ginawa nang biglang nagkat si Semeron sa depensa ng kalaban. Inatake agad ni Baron ng basket at agad naman siyang binigyan ni na Tristan at Ibanez ng daan nang magbigay sila ng screen sa mga katapatan nila. Maganda ang cut na iyon ni Baron kung titingnan. Kaso may isa ring player na Oxy ang biglang nagkat ng galaw papunta sa ilalim ng basket. Nawala si Gomez. Nasambit na nga lang ni Mover at nang tumalon si Baron patungo sa basket ay siya namang pag-eksena ni Gomez sa harapan nito. Wala sa loob ng no charge zone ang sapatos nito at doon na nga napaseryoso ang mga nakaasul na malapit doon. Ngiting-ngiti nga si Gamboa sa kanyang nakita at pahigang bumagsak si Gomez habang si Baron naman ay tagumpay na naipasok ang bola sa basket. Ngunit sumilbato rin ang referee ng sandaling iyon at may pagsuntok pa ito sa hangin sa tapat ng direksyong papunta sa kabila. Semero number fourteen, offensive foul. Bulalas ng referee na agad na ikinangiti nang nakahigang si Gomez. Sumigaw pa nga ito habang nakakuyom at nang marinig ito ni Baron ay nagdilim ang paningin nito. Si Coach Isaiah nga ay napaseryoso nang marinig ang tawag ng referee. Wala siyang reklamo roon kaso ito na rin ang ikalawang foul ni Baron at napatingin siya rito na ngayon ay parang hindi gagawa ng maganda habang nakatingin sa nakaupo sa sahig na si Gomez. Si Mover nga ay agad na napatakbo at agad na hinawakan si Baron. Si Raulo ang Gomez na iyan, pati iyang si Gamboa. Wika ni Baron at si Tristan naman ay agad na humarang dito, lalo na nang itayo ni Gamboa si Gomez. Napasulya pa nga siya sa mga taga-Calapan at dito na nga sila marahang natawa. Depensa pa lang ito, paano pa kaya kung samahan namin ang opensa? Baka sa kangkungan kayo pulutin. Sabi nga ni Gamboa na talagang gustong-gustong maasar ang mga kalaban nila, lalo na raw si Semeron na kanina pa silang natutuwa sa kanilang ginagawa. Huwag mo Baron papatulan, relax ka lang. Bulalas agad ni Mover na napatingin sa kanilang bench. Tumango naman si Coach Isaiah at doon na nga agaran nagkaroon ng substitution. Ipinasok na nga ng Calapan si Marky Lee kapalit ni Semeron.
Pagdating nga ni Baron sa bench ay parang inis na inis ang itsura nito nang umupo. Nasira ang plano ko dahil sa dalawang ito ah. Sabi nga ni Coach Isaiah na pasimple pang napatingin sa bench ng kalaban. Nagtamaan nga ang tingin ng mga mata nila ni Coach Barcibal at dito na nga itong ngumisi na para bang masayang masaya sa nangyayari. Nagwala na nga lang bigla ang team ng Oxy at ang mga bago nilang supporters ng isang three-point shot ang nagawa ni Gamboa. Walang kahirap-hirap nga niyang napakagat si Sanchez sa kanyang ginawang step back three. Nilabasan pa nga niya ito ng dila matapos iyon. At dito nga ay naging apat na ang lamang ng Oxy. thirty to thirty-four ang score at sa pagbalik ng bola sa Blue Phoenix ay dito na nga malakas na sumigaw ang mga nakaputi. Huwag natin silang papuntusin, sabi nga ni Gamboa, at kasunod nito ay ang malakas na sigaw ng kanyang mga kasamahan. Feeling team captain na, sabi naman ni Gomez na napatawa na lang at napahanda dahil nandito na nga si Mover na pinapatalbog ang bola. Nagkatanguan nga ang G G Brothers at dito na nga nila pinagdalawahan ng depensa si Mover Flores at hindi man lang sila umatras kahit isa sa kalaban nila ay nalibre. Ngiti naman na makikita kay Coach Darwin. Natutuwa nga siya na may ganitong klaseng player siya sa team at ngayong may isa rin silang Lastimosa ay natitiyak niyang malaki ang tsansa nila na sila ang makakuha ng tropeyo sa ligang ito. Kumuyom pa ang kamao ng matanda at pinagmasdan ang kanyang mga players na nasa bench. Ano pa ang ginagawa ninyo? I-cheer ninyo ang mga kakampi ninyo. Bulalas niya at agad niyang nagsigawan ang kanyang mga players maliban kay Lastimosa. Defense! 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 Sigaw ng mga ito at si Mover naman ay agad na hinanap si Sanchez kaso naipit na siya sa G G Brothers. Nang makita nga ni Ibanez ang nangyayari ay ito na raw ang oras para siya ay kumilos. Nakita iyon ni Mover kung kaya agad siyang tumalon para ipasa ang bola rito. Nabasa ni Gomez ang kanyang gagawin kaya bigla niyang ibinali pababa ang kanyang pasa. Hindi naagaw ng kalaban ang bola at dito na nga napangiti si Ibanez. Umakma siya natitira at dito na nga napatalon ang humabol sa kanyang si Lazaro. Kumagat ito sa fake at doon na nga kumawala si Ibanez at pinatalbog ang bola papunta sa basket. Dito na nga rin siya napaseryoso dahil biglang lumitaw si Gamboa sa kanyang tabi. Nakipagsabayan ito at hindi siya natinag. Tumalon nga si Ibanez at ganoon din si Gamboa.
Huli ka, sambit ni Gamboa nang hampasin niya ang bola. Kaso, unti-unting sumilay ang ngiti sa labi ni Ibanez at dito na nga nayanig ang board sa play na kanyang ginawa. Isang one-handed dunk ang ginawa ni Ibanez at kasunod nito ay ang pagbagsak ng pinosterize niyang si Gamboa na napaseryoso dahil sa nangyari. Sumilbato rin ang referee at nabigyan nga ng foul si Gamboa na ikinaseryoso ng mga players sa bench ng Oxy. Si Kyle nga ay napaseryoso rin sa ginawa ni Ibanez at parang hindi raw ito maganda sa team nila kung tutugma ang iniisip niya. Masyado kang mahinang dumepensa, sambit ni Carlo habang nakatingin kay Gamboa nakakatayo lang. Nakachamba ka lang, sagot nga ni Julius at hindi naman siya pinansin ni Carlo. Bagkus ay nilampasan siya nito nang nakangiti. Sa wakas, kumilos ka rin, sabi naman ni Maki at si Ricky naman ay dahan-dahang napangiti nang makita ang ginawang iyon ni Carlo Ibanez. Naipasok pa nga ni Ibanez ang bonus shot at tagumpay ang kanyang three-point play na nagpaseryoso sa mga manonood. Sa pagbalik naman ng bola sa Oxy ay agad niyang hiningi ni Gamboa ang bola mula kay Gomez. Plano nga nitong bawian si Ibanez, kaso nang ikutan niya si Sanchez ay nabigla na lang siya nang banggain siya nito. Ang lakas noon at napasilbato agad ang referee para bigyan ng foul si Sanchez na parang wala lang dito ang nangyari. Nang makita naman iyon ni Ibanez ay dahan-dahan itong napangiti. Bardagulan pala ang gusto ng dalawang ito ha, sabi nga ni Carlo sa sarili. Wala akong balak bumalik sa dati kong laro. Pero kung may ganito akong kalaban, wala naman sigurong masamang bumalik ng konti. Bumalik ang bola sa Oxy, kaso nang muling hingiin ni Gamboa ang bola ay nabigla na lang siya nang maagaw ito sa kanya ni Sanchez. Hinabol niya ito upang bawiin, kaso nang makadikit siya rito ay doon na biglang umabante ito. Sinamahan ni Dre ng pasimpleng hawi ang kanyang paglampas at dumiin ang kanyang kamay sa hita ni Gamboa na ikinagulat ng player ng Oxy. Mayabang ka rin pala ah. Sige, pagbibigyan kita. Hinabol nga ni Gamboa si Sanchez at dito na nga napangiti ang player ng Calapan na bumigla ng hinto na naging dahilan upang ang kanyang bantay ay mapadiretso. Nagkatinginan sila at dito na nga si Dre napangiti at bumigla siya ng tira na ikinatalon agad ni Gamboa. Isang fake lang pala iyon at ngayon palang tumalon si Sanchez para gawin ang isang pump fake shot mula sa three-point area. Sabay nga ang bumagsak sa sahig ang dalawa at ang referee ay agad ding sumilbato. Nagmintis man ang tirang iyon ay gagawaran naman si Sanchez ng tatlong free throw. Nang oras ngang iyon ay agad din siyang tumayo at pasimpleng tinapakan ng kaunting bahagi ng kamay ni Gamboa na ikinasigaw nito at ikinatayo kaagad.
Tumayo si Gamboa at napaseryoso nga ang mga manonood nang humakbang ito upang itulak ng malakas si Sanchez. Nang makita naman ito ng mga players sa loob ng court ay doon na sila naalarma. Naging si Gomez nga ay nabigla rin sa nangyayari. Hindi niya alam ang ginawa ni Sanchez, kaso mukhang iyon ang nagpainit ng ulo ni Gamboa at hindi raw ito maganda. Itinulak ni Gamboa ng malakas si Sanchez, kaso alam na ni Dre na mangyayari ito, kaya isang biglaang pag-iwas ang kanyang ginawa at bigla siyang tumawa nang ang player ng Oxy ay napadiretso sa sahig. Mas lalo itong nagpataas ng inis nito at doon na nga kaagad na napatakbo si Gomez at ang mga kasamahan nito. Tama na Julius, relax ka lang. Bulalas nga ni Vincent na napatingin kay Sanchez na parang masayang masaya sa nangyayari. Si Raulo ang isang yan, tinapakan ng daliri ko. Bulalas si Gamboa at agad na namagitan ang referee sa nangyayaring iyon. Dahil nga hindi tumigil si Gamboa, ay nabigyan pa ito ng technical foul na ikinakuyom ni Coach Barcibal. Makikita pa nga ang paglapit ni Ibanez kay Sanchez at doon ay nagkatinginan sila sabay tingin sa team ng Occidental Mindoro na kasalukuyang dinadala na sa bench si Gamboa. Mahina pala ang isang iyon, sambit ni Sanchez at tumango naman si Ibanez. Mula naman sa bench ng Calapan ay makikita nga kay Coach Isaiah ang magkahalong gulat at saya. Hindi niya alam kung ano ang nangyari, pero maganda raw ang ginawa ni na Sanchez at Ibanez. Mukhang mapaghihiwalay na rin daw ang G G Brothers. Kaso ito naman ang naging dahilan upang papasukin na muli sa game si Kyle Lastimosa. Nag-ingay ang crowd at kasabay noon ay ang pagtingin ni Maki kay Coach Isaiah. Huwag muna, tingnan muna natin ang mangyayari. Sabi nga ni Isaiah na ikinatango naman ni Maki. Kahit pa nga gustong gusto na niya ang muling maglaro dahil nasa loob na uli ng court si Kyle. thirty-four to thirty-eight ang naging score matapos maipasok ni Dre ang technical free throw at ang tatlo niyang bonus shots mula sa foul na ibinigay ni Gamboa. Kaso, ang pagpasok ni Kyle Lastimosa rin pala ang bubura agad sa kanilang kalamangan. Isang ten to zero run ang agarang nangyari at maging si Coach Isaiah ay napakuyom sa kanyang nasaksihan. Maging ang mga players na kakampi ni Lastimosa ay napaseryoso na lang dahil sa ginawa nito. Si, ano ba itong mga players ng Calapan? Parang ang boring kalaban, sambit nga ni Lastimosa na napatingin pa sa bench ng Blue Phoenix. Papasukin na ninyo si Maki para makaramdam naman ako ng thrill sa paglalaro. Masayang wika ni Kyle na kung iisipin ay may kasamang yabang.